Pinatay mo ang gwardya ko. Ang gwardya ni Kuya Galvan. Yung roving guard na si Ando. Tapos ngayon si Bill. Stay back or I'll shoot you, Amando.
Aurora, alam mong hindi ko kayang pumatay ng tao. Hindi ako ang Palacios Killer. Ibaba mo yung barel. Sumama kayo sa akin. Poprotektahan ko kayo.
I said stay back!
Aurora, ibaba mo yung barel. Sumama kayo sa akin at poprotek... Sige, Aurora. Kung ayaw mo, kayo na lang ang sumama sa akin. Dadalhin ko kayo sa ligtas na lugar. Doon sa hindi madadamay ang anak mo sa paghiganti ng Palacios Killer. Sam!
Tigilan mo ang kabaliwan mo, Amando.
Sam, makinig ka. Hindi ko hayaang may mangyaring masama sa'yo. Lalo sa anak mo. Dahil pamilya ko kayo. Anak ko si Paco. Ako ang totoong tatay niya.
Huwag ka maniwala sa kanya, Sam.
Sam, totoong sinabi ko. May nangyari noon sa amin ni Aurora. Anak ko si Paco!
Tama na! Tumigil ka na, Amando!
Laman at dugo ko ang batang yan. Kaya hindi, hindi ko siya sasaktan. Sam, maniwala ka. Pwede ko bang tingnan ang anak ni Paco?
Gusto niyo ba siyang hawakan?
Kamukha niya si Paco.
Totoo? Totoo ba? Ikaw. Ikaw ang ama ni Paco.
Totoo po ba yung sinabi ni Amando? Na nagkarelasyon sila ni Tita Aurora?
Wala silang relasyon. May nangyari lang daw sa kanila noon.
Kung ganun, si Amando nga ang ama ni Paco. Apo po niya ang baby ni Sam.
Nakakaloka naman tong revelasyon na to. May nangyari kay Amando tsaka kay Ma'am Aurora. Ganun?
Totoo ba, Mama Aurora? Apo niya ang anak ko.
Ano, Aurora? Bakit hindi ka magsalita? Sabihin mo sa kanila ang totoo na ako ang tunay na ama ni Paco.
It's all in your head, Amando. Kahit kailan, hindi papatol ang isang Aurora Palacios sa isang hampas lupang katulad mo.
Walanghiya ka talaga, Aurora. Hanggat sa huli, puro kasinungalingan ang lumalabas sa bibig mo.
Hindi ako nagsisinungaling! Amando, masyado ka ng ilusyonado. Ambisyoso!
Hayop ka! Hayop ka!
God, Aurora! It's about time!
Oh my God. Oh my God. Sis! Sino namatay? Sis, are you okay?
Let that be your warning, Amando. Kapag hindi mo pa rin tinigil ang kabaliwan mo, papatayin na talaga kita.
Pwede mo akong patayin, Aurora. Pero hindi mo mapapatay ang katotohanan. Anak ko si Paco, lolo ko ng anak ni Sam. At gagawin ko lahat para mailigtas sila sa kabaliwan mo!
Tama na! Tama na, Kuya Amando. Tama na, please. Wala akong pwedeng sabihin na magbabago ng isip ko. Wala akong sasamahan sa inyong dalawa. Dahil wala akong tiwala sa inyong dalawa.
Umalis ka na. Umalis ka na!
Go, Aurora! Shoot that killer on the head! Para matigil na ang mga problema natin to.
Do you really think Amando is the Palacios killer?
George, kung hindi siya, sino?
Sam, Tita Aurora, nasaan kayo?
Ano yung putok na narinig namin? Ma'am Aurora, nasaan ka?
Anak, mag-iingat kayo. Ingatan mo ang apo ko.
Nay!
Ano yung putok na narinig namin?
Bumalik dito si Amando. Tinangkang isama kami, pero binaril siya ni Aurora.
Nasaan siya?
Wala na. Hinayaan siyang tumakas ni Aurora.
Ho? Ma'am Aurora, ba't niyo ho pinatakas si Sir Amando?
Tita, buhay na nating lahat na nakataya dito. Tapos hinayaan niyo siya makatakas?
Sam, are you okay? Narinig namin yung mga sinabi ni Amando. Actually, kinonfirm nga ni Papa na may nangyari noon kay Tita Aurora at kay Amando, pero it was a mistake daw on Tita Aurora's part.
Pero sa tingin ko si Kuya Amando, mahal niya talaga si Mama Aurora.
And Tita Aurora used that fact. Ginawa niya yon para makuha niya ang lahat ng gusto niya. Para mangyari lahat ng plano niya. Through Amando.
Tingin mo, sis, ginamit niya yung pagmamahal ni Kuya Amando para ipagawa sa kanya kahit na anong gusto niya. Para dispatchahin lahat ng taong ayaw niya sa buhay niya. Katulad ni Papa.
Dad, what are you doing?
Ayoko na magpadala sa takot sa Amandong yan. Kailangan ko na siyang harapin. Para matigil lang ang pagbabanta niya sa pamilya natin.